Dumating ang panahon na marami nang sumusunod kay Kristo habang siya ay nangangaral. Subalit alam ng Panginoon kung bakit sila ay sumusunod. At ito ay hindi upang makasaksi ng palatandaan na siya ay karapat-dapat na pagkatiwalaan, kundi sila ay nabubusog sa tinapay na nakakamtan nila sa pagsunod kay Jesus. Tinuturo ng Biblia na ang Diyos ay sa puso ng tao nakatingin at alam niya ang motibo kung bakit natin ginagawa ang mga bagay na ating pinagkakaabalahan. Ang sabi ni Jesus sa madla, "Ako ang tinapay ng buhay. Ang sino mang lumapit sa akin ay hindi na magugutom. At ang sino mang maniniwala sa akin ay hindi na mauuhaw." Gutom na ang Panginoong Jesus pagkalipas ng forty days at forty nights na fasting sa ilang. Sinamantala ng dyablo ang pagkakataon at tinukso niya si Jesus. Kung ikaw nga ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay ang mga batong ito. Ang sagot ni Kristo ay, nakatala ito na ang tao ay hindi mabubuhay sa tinapay lamang, kundi sa bawat salita na nagmumula sa bibig ng Diyos. Si Kristo ang salita ng Diyos. Siya ang tinapay na nagpapalusog sa kaluluwa ng lahat na lumalapit sa Kanya, at ang naniniwala sa Kanya ay hindi rin mauuhaw. Marami rin sa ating mga kababayan ang madalas nagdarasal, subalit hindi upang sumamba o magbigay papuri at pasasalamat sa Diyos, kundi dahil sa sila ay may hinihingi. Karamihan sa ating mga Pilipino ay interesado sa ibinibigay, subalit hindi sa nagbibigay. Kaibigan, si Hesukristo ang anak ng Diyos na nagkatawang lupa upang maialay niya ang kanyang buhay para sa kapatawaran ng kasalanan. Ang unang pangako ni Kristo sa mga lumalapit at naniniwala sa Kanya ay hindi na magugutom at mauuhaw ang kanilang kaluluwa.